Okay, binabati ko po kayong lahat sa pangalan po ng ating Panginoong Hesu Kristo. At ito po ang ating programa sa radyo, ang Magandang Balita at ang kanyang mga awitin na napasusubaybayan po ninyo sa radyo natin one oh four point five tuwing linggo ng alas dose hanggang alas dose trenta. At ganoon din po ay napakinggan din po sa may uh, one oh four point five uh, Guide F M Radio ninety-three point five dito po sa may Bantinan. At uh, sa umagang ito at sa tanghaling ito, nais ko pong share sa inyo ang salita ng Diyos patungkol po doon sa pinagaling ng Diyos. Ah, na pagpapagaling sa sampung ketongin. Ano, yung sampungan po yung mga may sakit sa balat. Sa Lucas chapter seventeen, sabi po niya rito ay, sa paglalakbay ni Jesus patungo ang Jerusalem, nagdaan siya sa hangganan ng Samaria at Galilea. Nang papasok na siya sa isang nayon, siya ay sinalubong ng sampung ketongin. Tumigil sila sa malayo-layo at humiyaw ng, Jesus, Panginoon! Jesus, Panginoon! Mahabag po kayo sa amin. Nang makita sila ay sinabi niya, humayo kayo at pakita sa mga saserdote. At samantalang sila ay naglalakad, gumaling sila. Nang mapuna ng isa na siya'y magaling na, nagbalik siyang sumisigaw ng papuri sa Diyos. Nagpatira pa siya sa paanan ni Jesus at nagpasalamat. Ang taong ito ay Samaritano. Hindi ba't sampu ang gumaling? Tanong ni Jesus. Nasaan ang siyam? Wala bang nagbalik at nagpuri sa Diyos, kundi ang dayuhang ito? Sinabi ni Jesus sa kanya, Tumindig, tumindig ka at humayo sa iyong lakad. Pinagaling ka dahil sa iyong pananampalataya o dahil sa iyong pananalig. Tulungan tayo ng Diyos sa kanyang mga salita. At habang po, ang iba po sa inyo ay maaaring uh, nasa trabaho na o nasa paglalakbay sa inyong mga biyahe, hayaan po ninyo na aking mahayag sa, sa bandali ang mga pagkain espiritual na alam po natin na kailangan nga po ng bawat isa sa atin. Sa Matthew four four nga, ulit-ulitin natin na ang tao hindi nabubuhay sa tinapay sa pagkain lamang, bagkus salita ng Diyos na umutawi sa kanyang bibig. At ang salita ng Diyos ay ang, ang nakasulat na salita ng Diyos at ang buhay na salita ng Diyos, Jesu Kristo, at ang tinig ng Diyos sa magitan ng Banal Espiritu sa ating mga espiritu ay dapat po siyang pakinggan. Ano po? Uh, dito po ay makita natin ang isang katotohanan gaya ng sinasabi sa aklat po ng uh, uh, mga gawa na si Jesus nga na taga Nazaret ay uh, pinangunahan ng Banal na Espiritu at siya ay gumawa ng mga himala at nagpagaling. At mula pa ho doon sa simula ng kanyang ministeryo ay kasama na ho yung himala, signs and wonders na kanyang pinakita.
Ngunit hindi po yun ang tunay na dahilan, kundi yun po ay bunga lamang o di po kaya ay manifestation lamang upang ang mga tao nga sana ay bumaling sa Diyos. Ngunit sa kabila ng maraming milagrong ginawa ang Diyos na hinanap ng mga uh, maraming tao noon, sabi nila, kung talagang ikaw nga ay Mesaya, asan yung uh, signs? Okay, ito naman, ito naman. Ay, sabi nila, ano yung ipapakita mo sa aming himala? Ngayon, sa kabila ng pagpapakita ng Panginoong Jesus ng signs sa mga Hudyo, na siya namatay muling nabuhay, hindi pa rin sila naniwala. At kahit sa mga Hudyo rin, ay hindi sila, naniwala sila nung una, pero nung husgaan na ang Panginoong Jesus, ay malay natin kung sila pa nga yung mga sumisigaw ng ipako siya sa krus, ipako siya sa krus. Dito sa ating kwento ay uh, isang uh, normal na senaryo doon sa mga panahon na yon na kapag ikaw ay may sakit na ketong, leprosy, ay uh, usually po ay uh, uh, pinapalabas ka doon sa syudad. Dito sa Pilipinas dati, ang alam ko ay siya, sila po ay uh, uh, dinadala sa isang isla noon upang doon sila ay gamutin kung sakaling may gamot nga noon. At samantalang sa Lumang Tipan at sa mga panahon na yan na naabutan po ng pagkasulat ng Biblia na yan ay ganoon po. Hindi po sila nakikihalubilo sa mga normal na tao. At kapag lumalapit ang mga, lumalapit sila sa mga tao o lalapit ang tao sa kanila, kailangan sila sumigaw ng ako'y marumi, ako'y marumi. Unclean, unclean. Kasi kapag hindi nila ginawa yun, sila ay paparusahan. At isang parusa nga sa kanila, sila ay kailangan huwag lumapit sa tao at sila ay dapat naka-isolate lang sila. Ngayon, sa kwentong ito ay gumana na at lumalakad ang, ang uh, ministeryo ng pagpapagaling ng Panginoong Hesukristo. Nabalitaan nila kung ano at ano ang ginagawa ng Panginoong Hesus. At nang lumap, nang dumaan pagkakataon na sila nagkaroon ng chance, nakita sila o nakita nila si Jesus, sila sumigaw. Kinilala muna nila kung sino siya. Panginoon, sabi nila, kaawaan mo kami. Yan ang maganda dun. Yung tinitingnan ko dun, yung, yung, yung ano na, yung term na yun na nga. Tingnan natin ulit. Jesus, Panginoon, mahabag po kayo sa amin. Yung term na mahabag po kayo sa amin. Actually, hindi nila sinabing uh, kagad na pagalingin mo kami. Hindi kagad ganun ang sinabi nila. Ang sinabi nila, ang hiningi nila kaagad ay kahabagan mo kami. Okay? So, hindi sila nag-appeal doon sa power to heal ng power ng Panginoon na magpagpagaling eh. Nag-appeal sila doon sa grace, sa mercy ng God, ng Diyos. Actually, doon po tayo dapat eh.
Hindi yung uh, provision kaagad, hindi po yung kagalingan kaagad, hindi po yung miracle kaagad, hindi po. Actually, doon po sila nagsimula doon sa mercy. Kahabagan mo kami at dapat lang naman. At yung habag na yon, andun yung pag-ibig at andun yung biyaya ng Panginoon. Katwiran ng Diyos. At, at sinabi nga niya dito na sa halip na magkaroon ng maraming seremonya, hindi, sabi niya, bumalik, pumunta kayo. Dahil doon nga sa Old Testament, kapag ang isang may sakit sa ketong, ng ketong ay papagaling na o anumang uri ng sakit sa balat, ang saserdote ang inatasan ng Diyos, binigyan sila ng gift o divine discerning, na sila yung kikilatis kung ang sakit na yan ay transferable ba, ang sakit na yan ay ganito, o pagaling na, ganon. At magkakaroon sila ng mga ritual o di kaya ay ng uh, ritual ng paglilinis. Actually, ano yun eh, uh, nung nangyari yung sa COVID sa atin, ganon yun, yung seven days na ikaw ay quarantine at or another seven days ulit, and depende doon sa sakit mo, ganon. Nung nga yata nila nakuha yan eh. <laughs> Pero actually, yung Bible nag-ano ng ganon tungkol sa health. Kaya sa halip na ritualan niya na marami na ganitong gawin natin, humilera ka at pag-pray ko kayo, umawit tayo ng ganito, na, na you are, you are the Lord my healer, gano'n, tapos tayo ay manalangin, magsalita tayo ng ganito, hindi, wala siyang ginawang gano'n. Simply put, sabi niya lang sa kanila, pinasunod niya sila sa kanyang salita at doon sa salita na nautos noong una. At nang sila'y pabalik na papunta na sa mga saserdote, naniwala naman sila, napansin ng isa, eka, napansin niya na wala na silang sakit. Wala na yung mga bukol-bukol, yung dati na lang na bukol andun, iniiwan. Pero ang point dito ay ano, mapansin nilang gumaling sila, of course, maaaring naglundagan sila, naghiyawan sila, at nagpasalamat sila sa Diyos. Maaring doon nagpasalamat sila at yung iba dahil naalala ang asawa, naalala ang anak, naalala ang magulang, yung mga tao nagmahal sa kanila kahit paano ay nagtakbuhan sila pauwi sa kanilang mga tahanan. May masama po ba doon? Wala. Pero yung isang Samaritano, mistiso ho yan na Hudyo, galit ang mga Hudyo dyan, Hellenistic Jews. Kaya siya ang nakaisip bumalik at magpas- magpuri. Number one, nagpuri siya sa Diyos, bumalik, nagpuri, sumamba. Yan. Bumalik siya sa Diyos, sa Panginoong Jesus, nagpuri siya, sumamba siya. At sinabi sa kanya, di ba sambuong gumaling? Bakit isa lang bumalik? Masamang tao po ba yung siyam? Ay, hindi po. Hindi po sila masama. Masama ba yung ginawa nila? Ay, hindi naman po. Kulang nga lang.
Kasi nakalimutan nila yung dapat na una na dapat nilang gawin. Sa lahat ng bagay na gagawin sa mundong ito, eto. Yung tayo ay bumalik sa Diyos, magpuri sa Kanya, at sumamba sa Kanya, tanggapin ang kapatawaran ng ating mga pagkukulang na pagkakasala. Eh dito, isa lang tumanggap sa kanila noon. Alin ang tinanggap niya? Yung blessing ng Panginoong Jesus. Anong blessing na tinanggap una-una? Healing. Restoration sa family nila. Okay yun. Pero yung fellowship nila sa Panginoong Jesus, hindi nila na ipagpatuloy na katulad ng isang ito. Totoo ho bang yung pananalig ng taong ito ang nagpagaling sa kanya? Sabi niya, humayo ka at uh, pinagaling ka ng iyong pananampalataya. Kaya kung minsan ay marami sa atin po ang mga nagsasabi na dahil sa aking pananampalataya ako'y pinagaling. Actually, magandang pakinggan yon dahil ganun din po yun sa babae. Sabi niya, mahawakan ko lang ang laylayan ng kanyang, ng kanyang damit, ako ay gagaling na. At hinawakan nga niya at siya'y gumaling. At sabing ganoon ay pinagaling ka ng ayon sa iyong pananampalataya. Kaya mayroon tayong pagtuturo, yung mga kapatiran, na yung, yung pananampalataya nagpapagaling sa iyo. Ang tanong, dati ho bang walang pananampalataya ang taong, ang mga taong ito? Lisipin po natin, mga Hudyo po yan, mga God-fearing people, mga naniniwala sa Diyos. Sila ay mga believer po sa Diyos. Eh bakit hindi ho sila gumaling kung talagang ang pananampalataya ay nagpapagaling? Ang ibig sabihin ho nun, ang tunay na nagpapagaling ay yung sinampalatayanan nila. At yun po ang ating Panginoong Hesu Kristo. Sa mga katuruan po na hindi na, po na hindi na raw po nagpapagaling ang Jesus ngayon, hindi na katulad noon, bahala ho kayo. Sa ang alam ko po, eh, si Jesus ay siya noon, ngayon, magpakailanman. At yung sinasabi po nila na wala na miracles ngayon, parang Nora Aunor yan, yung walang himala, I mean, yung kanyang palabas noon. Sabi ko ng iba ay tumigil na yan nung panahon lamang na kailangan na patunayan ang ebanghelyo noon. Bahala po kayo. Meron ba sa akin, naniniwala sa amin po, naniniwala kami, na ang divine healing, na ang Diyos ay nagpapagaling ay kahit po ngayon ay gumagawa ang Diyos po. At kumikilos siya. Kinikilala po natin ang gift ng God sa mga taong binigyan niya ng kaalaman sa paggagamot. Mga doctors. Galing po sa Diyos yung katalinuhan na yan para maglingkod sa Diyos, para siya kakaligtas ng marami. Tama po yan. Sa ating mga chemist, sa mga gumagawa ng gamot para nang sa ganun ay maisalba ang buhay ng tao, totoo po yan. Naniniwala po tayo dyan.
Sa mga herbalist o sa mga naturalist na gumagawa ng mga gamot through using the herbals, naniniwala po tayong gagamitin po ng Lord yan. Yung mga therapist na dapat, ang problema lang, naging negosyo siya, nasosobrahan, humahanga masyado sa sarili, kinakalimutan na ang Diyos, na tila baga sila na daw ang gumawa nito, ang kanilang produkto na raw ang magaling, kaya kung minsan, hindi tumatalab. Pero huwag din pong kalimutan ang katotohanan, hindi tumigil ang Diyos sa paggawa po ng milagro, ng himala. Hindi lang ho himala ng kaligtasan, hindi lang ho himala na tayo ay mula sa kadiliman, mula sa patay, muli, binuhay na tayo muli, binigyan ng bagong buhay, nagkaroon ng buhay na walang hanggan at patungo tayo sa kalangitan. Opo, yun ang isang pinakamalaki at talagang tunay na milagro sa buhay natin. Pero hindi po maitatanggi na ang himala ng Diyos. Ilang beses na po ba tayo muntik nang mamatay sa mga aksidente, sa mga sakit? Hindi ho ba masasabing kasama ho yun sa mga miracle ng God? Binaril ka, nahulog ka, muntik ka nang pinatay, muntik ka nang namatay, nagkasakit ka, peligro ang sakit mo, hindi kaya ng doktor, hindi kaya ng mga herbal, hindi kaya ng iyong pananampalataya. Ngunit himala ay buhay ka pa rin. Himala pa rin po ay gumagana hanggang ngayon. Kung ayaw po niyong paniwalaan, nasa sa inyo po yan. Wala ho kaming problema dyan. Ang sa akin po ngayon, katulad po ng mga ketongin na yan, yun lamang po ay tumawag tayo sa tama kung sino tatawagan natin. Sabi sa First Corinthians one two, at tumatawag sila sa Diyos sa pangalan ng ating Panginoong Hesukristo. Sa kaninong pangalan po tayo tumatawag? Sa pangalan po ng Panginoong Hesukristo. Kaya nga po wala pong pangalan na ibigay sa ilalim ng kalangitan, kundi ang pangalan Hesukristo lamang na sukat po ay ating tawagan upang tayo maligtas. At ganoon din po, Romans ten nine hanggang verse thirteen. At ang pagtawag po sa kanya na may pananampalataya, na may pananampalataya, kinikilos po niya ang kalangitan. John fourteen, thirteen, fourteen, humiling tayo sa Ama sa magitan ng kanyang pangalan. Hindi humasama na sumampalataya na hanggang ngayon, nagpapagaling pa rin po ang ating Diyos sa pangalan ni Jesus. Iba ho yung mga pagpapagaling na ginagawa ng ilan na sila daw po nagpapagaling. Bahala ho kayo dyan. Ang mahalaga ito. Nagpapagaling ang Panginoong Diyos sa pamamagitan ng ating mga pananampalataya, paggamit ng mga ginamit niya, ipatong natin ating kamay sa kanila. Yung sinabi ng Bible. Sabi niya ay uh, uh, lagyan niyo sila ng mga langis, sabi niya.
Ipag-pray nyo sila, utusan nyo sa pangalan ni Jesus. Yun po ang trabaho natin. At ang Diyos ay kumikilos at kikilos. Maaari niyang gamitin ang mga natural healing, maaari niyang gamitin ang mga doctors, maaari niyang gamitin ang lahat. At sa dulo ng lahat, pwede pa rin at gusto pa rin at nais pa rin kumilos ng Diyos sa buhay natin. Mayroon man po sino sa inyo ngayon ay nakikinig. Mayroon po tayong problema, o mayroon po tayong karamdaman, mayroon po tayong nais ilapit sa Diyos, huwag po kayo mahiya. Saan man po kayo ngayon naroon, dito po sa ating programa sa radyo, ay pwede ho niyong ipatong inyong mga kamay sa radyo na yan, o di ho kaya itaas po ninyo. Hawakan po ninyo ang iyong, kung saan po part po yung nararamdaman natin. O di ho kung marami kayong gamot, ilehas po ninyo ang mga gamot na yan. Pag-prayin po ninyo ang mga doktor na ginagamit ng Diyos sa inyo. Pag-pray po ninyo na gamitin sila ng Panginoon. At sa dulo ng lahat ng ito, sinasabi po sa Bible na ayon sa, sa latay, ayon sa kanyang mga sugat, tayo pinagaling niya. Sa pangalan ni Jesus at ayon sa ating pananampalataya. At yun ay ang si Jesu Kristo. Magtiwala po tayo sa Panginoon. Gawin po natin ito ngayon. Ama, sa oras na to, hindi ko po kilala at hindi ko po alam kung ano po ang nangyayari at ano po ang kalagayan ng mga kapatiran. Nilalapit ko po sila sa iyo, Ama. Tunay na noon hanggang ngayon at hanggang bukas, hanggang pakilanman, hindi ka po nagbabago. Hindi ka tumigil gumawa ng milagro ng himala sa mundong ito, sa buhay ng mga taong sumasampalataya sa iyo. Kaya nga po, O Diyos, maliban sa himala, Panginoon, ng kaligtasan, himala, Panginoon, ng pagkakilala sa iyo, o himala ng pagliligtas mo sa amin araw-araw, ay pwede rin po, Panginoon, na kumikilos ka sa mga himala, sa aming mga pamumuhay, sa aming financial na pamumuhay, at ganoon din, Panginoon, sa kaligtasan namin, Ama, sa gawa ng diablo, o di po kaya sa mga sakit na hindi po namin kayang i-address, o di po kaya ay sa mga taong pinag-pray po namin na mga bago nga pong kumilala sa iyo. Dalangin po namin, Ama, sa oras na ito, sino man po ang kapatid na ito, sa pangalan ni Jesus, na kanyang pinagpipray, kanyang hawak-hawak, o di kaya ay nakapatong ang kanyang kamay sa kanyang karamdaman. In the name of Jesus, we declare, we claim still, O God, ang iyong healing, ang iyong power na kumilos sa kanya, bumalik sa normal ang kanyang katawan, magtrabaho muli ang mga cells niya, ang kanyang mga tendons, ang kanyang mga muscles, magnormal ang kanyang blood pressure, ang kanyang puso ay maayos, ang kanyang lungs, ang kanyang uh, physiological organs, at ang lahat ng mga bagay na nasa kanyang katawan sa ngayon, Ama. Every single cell, Panginoon, sa kanyang katawan, sa pangalan ni Jesus, ay umayos, bumalik sa kasiglahan. Hinihiling po namin, Ama, bilang isang Diyos na lagi nakikinig sa iyong anak, Sa pangalan ni Jesus, kiniklaim po namin, Panginoon, ayon sa aming pananampalataya sa iyong pangalan, sa pangalan ni Jesus. Amen. God bless you po at tulungan po tayo ng Diyos na lumago sa ating pananampalataya at ingatan po tayo ng Panginoon.